Napuno sa kasubanan ang usa ka senior citizen nga negosyanteng residente sa Darimco, Barangay Dadiangas West. Human nga nadiskubre nini nga abli na ang iyang bag ug nawala na ang iyang kwarta nga mokabat sa twenty-four mil ka pesos.
twenty thousand dire sa akong kamot. Gibutang lang pud nako sa akong bag, ipit-ipit og niadto kog palengke kay ang ako man kong papel dire habang naga-prepare siya sa among luto, ako nagapangumpra pod. Kumpiyansa ko, sir, eh kay alas otso pa biya sa buntag, wala pa yung mga tao. Diri na gyud ko nakamalay nga nagbayad ko sa tricycle nga pag abri na ko sa akong pitaka, ang kato na lang two hundred fifty, duha ka dosyentos ug isa ka singkwenta, mao na lang gyud nabilin diri sa kilid ang katong four thousand nga nakapikit sa lastiko, wala na.
Gumikan sa nahitabo, na problema ang biktima sa iyang kapital alang sa iyang gamay nga negosyo aron mabuhi. Duna kini mensahe ngadto sa kawatan.
Ang kining mga nagapangawat, no, dapat makonsensya pud mo. Kay ako ibutang nato og bata na man ay ginikanan. Kamo nga mga ginikanan unta, ang inyong mga anak nga mao ni mga kiriwan, hindi pud unta nila itolerate.
Dili lang si Nancy ang biktima sa mga mangunguot tungod ang vendor usab nga si Urbana Tumon, sesenta y siyete anyos, ang nabiktima og natagam na sa maong panghitabo.
Wala mo ko kabalo, sir, gikuot to. Basta kay nawala lang siya.
Diri sa palengke.
Diri sa pal- sulod sa palengke. Lakaw naman ko na namalingke.
Mm.
Nawala naman to. No? Asa naman to paingon?
Naalarma usab ang Mayor's Office sa mga kawat, dili lang sa palengke kundi lakip sa mga malls.
Atong ginahagit ang atong kapulisan, uh, especially sa uh, atong P N P ron very active man gyud. So naghangyo ko na i-investigate gyud ning mga panghitabo na ni kung unta kung mo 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 appear o moduol ang biktima mismo uh, para ma-profile kung kinsa ang nagbuhat ani. Syempre ang na biktima luoy gyud kaayo. Og uh, kuha na lang pud na kini opportunity na manghangyo sa especially sa mga katong nag-adto sa mga malls, labi na sa palengke, naguot gyud kaayo na ampingan gyud nato atong mga uh, butang or gamit.
Nangayo og tabang sa City Hall si Nancy og nagahulat sa ayuda alang sa iyang negosyo. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Jason, Brigada News.